Kasunod ng nakaambang pagbabalik Senado ni Francis Kiko Pangilinan, may nireveal ang kanyang anak na si Frankie. Ang panganay ng senatorial candidate at ni megastar Sharon Cuneta, o hindi na siya candidate, magiging senator na, no? Ibinunyag na handa na raw magpahinga ang kanyang ama sa politika kung di ito pinalad ngayong eleksyon. Narito ang Showbiz Report.
Di makapaniwala at labis ang pasalamat ni Frankie Pangilinan, anak nina megastar Sharon Cuneta at senatorial candidate Kiko Pangilinan sa partial and official results ng halalan. Sa ngayon kasi, nakaamba ang pagbabalik Senado ng kanyang ama na nasa ikalimang pwesto matapos makakuha ng higit 15 milyong boto para sa pagkasenador. Sa X o dating Twitter, ibinahagi ni Frankie na handa na raw sa posibilidad na magpahinga sa politika ang kanyang ama sakaling hindi ito palarin ngayong eleksyon. Pag-amin pa niya, pinag-uusapan ng araw nila ang backup plan nito. Pero tila may iba raw plano ang Panginoon. Kaya naman si Frankie nagpaabot ng pasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa tumatakbong senador. Habang sa isa pang hiwalay na post, shinare nito ang isang throwback picture habang nasa gitna ng kanyang ama at ng kaalyado nitong si Bam Aquino na ngayon nasa ikalawang pwesto naman sa tinatawag na Magic 12. Hirit tuloy ng isang netizen, baka raw ibig sabihin nito ay tatakbo rin ang anak ni Megastar sa tamang panahon. Bagay na agad tinuldukan ni Frankie ng saguting, "Anti-political dynasty po ako." Si Frankie ang panganay na anak nina Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan. Sinundan ito ni Miel at ang bunso ay si Miguel.